Grabe yung, yung honor talaga na maihilera sa kanila. Mm -hmm. Like kay Mr. Piola Pascual, Ding Dong Dantes, ah, uh, Christopher De Leon, and also Alden. Mm -hmm. Na, grabe, na parang, nung una pa lang, pag may mga nagtatanong talaga sa akin, sa amin kasi sa theater talaga, we'll, hindi kami nagtatrabaho para walang makakuha ng awards. Kasi nga, mag-iiba yung mga proseso namin, and kami as a person, parang, mas fame yung, yung hinahabol namin. So, ako talaga, sabi ko rin kay Pepe na parang and also nung nabasa ko talaga yung ano yung script December 2022 when I first read the the whole script sabi ko um if ever if ever na makukuha ko siya sabi ko it's not it's not for my personal agenda it's not for my personal ano na talaga parang take na rin kasi alam ko na ang laking contribution niya if ever na makukuha ko siya and if ever na may papalabas siya sa isang malaking platform katulad ng Metro Manila Film Festival na Ayoko siyang isipin, pero nung nandun na siya, hindi ko na mapigilan, gaganyan na talaga. Kaya nakagano na ako. Oh, yeah. Kasi nung aakyat ako sa stairs, hindi ko na mapigilan. yung Lumalamig yung katawan ko, tas ang hirap as much as oh, I want to thank great. everyone sa set mm -hmm. natin. And makapagsabi ng mga personal panatake, mm -mm. tinry kong gawin siya. Pero siguro yun yung masarap lang kasi yung genuine na pakiramdam during that moment na hindi mo naman alam na pwede ba, ba siya maulit. Mm -hmm.